Dahil nga growing na ang family at fan base ng KimPau, bet na bet ngayon ni Paulo Avelino ang gumawa ng Discord channel para doon na lang mas connect ang mga fanay kasama sila ni Kimi. Dito kasi ay pwedeng-pwede kayong makapagtsikahan to the max at call din. May features din kasi itong swak talaga sa pangmaramihang participants. Say ni Paulo sa kanyang post, ito ay for good vibes lang, walang nega toxics. Well, jo-join ba kayo?
Ay, ako join.
Kasi, oo,
<laughs>
For sure magjo-join ang KimPau fans.
nag-post kasi, oo. Kasi nag-post,
Oo, para sa kanila eh.
Hmm.
nag-post kasi si Paulo ng ano, ng parang magke-create sila ng Discord channel.
Oh. Mm.
So, ang Discord channel
Yeah.
Ano nga ay para
parang ki-
Ano yan?
sa kaalaman ng iba, ano ang Discord channel?
meron siyang, oo. Meron, kinlik ko yung link. So, parang ano rin siya, parang ah, application din siya.
Hmm.
Parang social media, parang ano rin, parang Facebook page,
Okey.
Ah, okay.
Facebook rate, ay Facebook ano, group, mga ganun. Pag kinlik mo, magre-register ka rin. So,
Ah.
Ah.
parang meron kayong group.
So parang may membership.
Oo. Oo. Pa-
So pag nag-member, pwede kayo makapag-chat-chatan.
makapagchat-chatan o makipagbigay update dun sa mga members nyo.
Oo. Correct.
Magtawagan.
Para kayo may grupo kang sinalian din, di ba?
Oo.
Oh.
Oo, parang ganon. So parang naka, na-appreciate ah, sobra ng mga KimPau fan yung effort na yun ni Paulo na i-gather sila.
Yung effort. Yun.
Mm.
At ang para ang gusto niyang mangyari dito, relax lang, good vibes, dahil alam naman natin ang mga nangyayari sa fan, di ba? Ay ah, marami rin silang mga issue or mga intriga, di ba? Yung mga ganon. So parang ah, natutuwa ang mga fans, of course, ang KimPau, na may ganong ano, effort si Paulo para kumbaga ay magkaroon siya ng bonding.
Mm.
Ang ibig sabihin nito ay sobrang niyang naa-appreciate talaga ang love team nila ni Kim Chiu.
Correct.
At okay to ha, in time for their upcoming movie.
At so Oh, a at sobrang na-appreciate niya ang KimPau.
Yes, oo, parang first time to, di ba?
Mm.
Pero, pero ito for sure, dahil
Yes.
Oo.
nga mga sasali daw, magjo-join mga KimPau, walang tariyan yan, suportahan ang mangyayari sa kanya.
Suportahan. Sana.
At least, mag-agi, mag-update si
Oo.
Si Paulo.
Paulo. Di ba?
Oo.
Ito, kaganapan sa amin ni Kim, ito, ganun, ganun. At least yun ang maganda, di ba? Para G C yun, para sa kanila.
Although nag-a-update naman sila, di ba yung mga jogging nila, na-update naman sa sa I G nila o sa ibang social media platforms eh.
Oh. Pero ito, iba pa rin itong Discord channel ang kanila, no?
Ito talaga, meron silang grupo, oo.
Mm.
Maganda ang naisip ni Paulo at congrats, di ba?
O ikaw, pwede ka rin naman mag-create ng sarili mong Discord channel.
Discord.
Lahat tayo, pwede tayong mag-create ng sarili nating Discord.
Oo.
Eh yun nga lang Instagram, hindi natin mapuntahan.
Yes.
Magke-create pa kaya tayo ng panibago.
<laughs> Yung ex ko, ikaw nga yung ginagawa-gawa, di ba?
<laughs> Oo, hindi ka nga makaano ng Reels, gagawa pa ba tayo ng bago, di
Mamaya,
Oo, hindi ko alam.
ba?
turuan mo ako ng
<laughs>
At saka unang u unang-una hindi pa natin alam ang Discord channel na
spice splice, ha? Oo.
Oo, oo.
'yan.
Actually, first time ko narinig, pero nakakatuwa na si Paulo, naisip niya yan para to connect with your fans ni Kimi.
Ako rin. Yes, ang ganda nun 'di ba, nag-e-effort siya para
Oo, yes.
Oo.
makasama niya ang kanilang mga fans.
Parang ilang araw lang ang da- Oo, at saka parang ilang araw lang ha, libo-libo na yung ano, members ha.
Kailan siya nag-start niyan?
I think, ba- hindi ko alam ha, I'm not sure ah.
Ah.
Siguro mga two days ago.
Oo, at sigurado, ako naniniwala ko abutin ng milyon ang magiging members niyan.
Oo, correct me if I'm wrong, KimPau ha. Yes, oo.
Dahil ang dami-daming Pau.
At lalo na, In time for their ano nga, upcoming movie na hindi pa rin natin alam talaga kung kailan ang showing, 'di ba?
Movie.
Hanggang ngayon,
Correct.
Pero di ba,
hindi pa rin nag nagsasabi ng ano, official play date.
hindi pa man alam yung showing, pero talaga naka-ready na sila para magpa-black screening mga KimPau, di ba?
Yes.
Nakakatawa talaga. All out support sila. Kaya talaga supportahan nyo at kami rin susuporta dahil ito yung first movie nila na love team, di ba? As
Oo.
Mm.
love team, as KimPau.
Oo, siyempre ang Kamarisol meron din tayong sariling block screening, 'di ba?
Ah, may sarili po.
At sa try natin imbitahan siyempre ang mga bida sa pelikulang 'yan para meron naman tayong maano, kumbaga ay, ah, ma-interview natin sila, 'di
Oo.
Correct.
ba?
Pero minsan ang mga black screening friendship, di ba?
Yes, dinadaanan lang ng artista.
Kung di tayo nagkakamali, yan. Papunta na ako, di ba? Ah,
<laughs>
Kasi may mga ano talaga sa isang araw, halimbawa twenty na block screening, maintindihan mo rin yung mga artista na 'wag magtampo, na
ah, ah. Sabay-sabay eh. Correct. Oo.
Oo.
dadaan sila, hindi talaga sila uupo para manood sa inyo kasi talagang para mapagbigyan lang lahat ng
Dadaan. Correct.
Yung iba, oo.
may pa-block screening, dadaan lang.
Kasi kumbaga, yun yun lang schedule nila kasi busy-busy ang mga artista.
Oo.
Ngayon kapag nagpa-black screening, pupunta sa isa from one theater to another, di ba?
Ang importante nag-hi, nag-hello dun sa mga
Dadaan, makarating. Oo.
Oo.
At
taong nandoon.
Oy, kaya paging
makikita ng personal, di ba?
Mm.
Miko ha, Miko del Rosario ng Star Cinema ha, baka naman bigyan niyo naman po ng time ang KimPau para sa pa-block screening namin, 'di ba?
Oo. Correct. Yes. Kami po, Marisol
Yes.
Sa Marisol Academy.
Academy, magpapa-black screening para sa movie ng KimPau.
Oo. Oo, para ma-interview din natin sila 'no, hopefully.
My love will make you disappear.
Oo,
Mm.
Diba?
oo.
Ayan.
Hopefully, 'di ba? So aabangan po nating lahat 'yan.